So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako mga kamamay upang maghatid, mag-share o magbigay na naman sa inyo ng ilang mga tips o ilang mga kaalaman tungkol sa buhay pag-ibig. Okay? So baka may mga subscribers tayo dito, baka may mga newbie tayo pagdating sa pag-ibig. Well, bigyan natin ng dagdag kaalaman kung paano nga ba magmahal, kung ano ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang magtagal ang inyong relasyon at marami pang iba. Yan mga kamamay ang ginagawang ko ng topic and videos dito. Basta tungkol sa buhay pag-ibig, lahat ng usapin tungkol dyan ginagawang ko ng uh, video. Upang sa ganon, alam nyo po o magkakaroon kayo ng idea kung ano ba ang dapat mong gawin oras na dumating sa inyo ang ganong sitwasyon. Okay, so at this moment of time, ngayong gabing to mga kamamay, isa na naman topic ang pag-uusapan natin. Okay, at sigurado ako, dagdag kaalaman ito sa ating mga subscribers and viewers dito. At this moment of time, ngayong gabi, ang pag-uusapan natin o ang magiging topic natin is mga bagay or mga dahilan kung bakit nawawala ang love o bakit nawawala ang pag-ibig ng isang lalaki sa isang babae. Okay? So napakagandang topic niyan. Kung ikaw man is may relasyon, kung ikaw man is may uh, kapartner, kung ikaw man is may jowa, may boyfriend, at magtataka ka kung bakit bigla na lang siya makikipaghiwalay sa'yo, bigla na lang siya manlalabig sa'yo. So, eto nga at i-share ko sa inyo ang mga dahilan na ginagawa mo kung bakit nawawala ang pag-ibig nila sa inyo. Bago natin pag-usapan at simulan yung topic na yan mga kamama, isa lang ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share dito. Okay? So mga kamamay, uh, gusto ko lang kayong i-remind, ano, may bago po tayong ginawang channel. So ito po ang uh, title nito is Home of Love Advice. Ulitin ko, Home of Love Advice. Isa pa rin po yung channel mga kamamay at mag-a-upload din po ako dyan mga kamamay ng mga usapin tungkol sa pag-ibig o mga love advice. Okay, na po pwedeng makatulong sa inyo. Bakit, bakit ko ginawa yan? Para po mas marami pa tayong love advices na mas ma-share pa dito. Kasi nakita ko, itong channel natin ito is uh, kulang. Okay, kulang yung uh, mga videos na ginagawa ko, ini-upload ko. Gusto ko mas maraming love advices ang ma-share sa inyo. Kaya mga kamamay, hinihiling ko po na bisitahin nyo rin po at makapag-subscribe kayo doon sa ating isang channel pa. Ano, sa mga solid subscribers natin dyan, asahan ko po kayo doon. So ulitin ko, Home of Love Advice. Yan po ang pangalan ng ating bagong channel. Alright, so nakapag, kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat. At simulan na natin ang topic natin ngayong gabi. So ano nga ba yung mga bagay na ginagawa mo? Or ano nga ba yung mga dahilan kung bakit nawawala ang love o ang pagmamahal o ang pag-ibig ng isang lalaki sa iyo?
So number one, masyado kang selosa. Ayan. So most of the girls, meron nitong katangian na to. Masyado kasi kayong selosa, okay? Wala nang hindi makita, nakausap ng kanilang jowa, ng kanilang uh, partner na lalaki, na babae, eh pinagsisilosan. So mga kamamay, sana wag niyo po palaging uh, pagselosa ng inyong mga jowa. Huwag niyo po sila palaging paghinalaan na mayroong babae sa kanilang buhay. Okay? Lalong-lalo na kung puro hinala lamang yan. Lalong-lalo na kung puro pagdududa lamang yan at wala naman kayong uh, matibay na ebidensya sa kanyang pambabae kung ano mang ginagawa niyang hindi maganda sa inyong relasyon. Mga kamamay, alam niyo ang pagiging selosa, yan ay po pwedeng uh, maging dahilan kung bakit kayo maghihiwalay ng partner mo. Kasi ang isang lalaki, kapag ka alam niya sa sarili niya na wala siyang ginagawang uh, mali, at ikaw puro ka selos ng selos, puro ka paghihinala sa kanya, possible po pwedeng manawa ang isang lalaki kapag ka ganyan. Kasi nawawala yung tiwala eh. Kasi nawawala yung uh, pagpapahalaga mo sa kanya bilang partner mo, bilang jowa mo. Sana mga kamamay, ano, bawas-bawasan natin ang pagiging selosa. Oo, alam naman natin na ang pagiging selosa o ang pagsiselos ay minsan nakakatulong yan. Okay? Kasi dyan natin na ipaparamdam sa ating mga partner yung ating pagmamahal. Okay? So hindi tayo magsiselos kung hindi natin na uh, mahal ang ating partner. Hindi tayo magsiselos kung uh, hinahayaan lang natin yung mga partner natin na lumandi sa iba. So ang selos, makakatulong yan upang uh, ma-realize ng partner ninyo na uh, andyan kayo palagi para sa kanya. Okay? Pero yung sobra, sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, lahat ng sobra ay hindi maganda. Yung sobrang selos, possible. Okay? Pupwedeng magsawa ang inyong mga partner na lalaki sa inyong relasyon kapag ka puro selos na lang ang pinakita nyo sa kanya. Wala na yung tiwala, wala na yung pagmamahal. Ang hirap gumalaw pagka ganyan. Puro hinala kayo. Okay? So iiwas na kami sa, sa mga taong nakakasalamuha namin, especially yung mga babae. Okay, baka mamaya hindi na kami makapisang ipot na makipag-usap sa kanila. Kahit ultimo yung, yung uh, katrabaho naming babae na ang layo-layo naman para pagsilosan, iiwasan namin yan. Kung maaari, hindi na kami makikipag-usap sa mga babae maghapon. Gusto niyo ba yun mga girls? Gusto niyo ba yon? Naiiwasan kami ng mga tao sa, sa aming paligid dahil lamang sa inyong selos? Diba? So sana mga girls, ilagay niyo naman sa lugar, ilagay niyo naman sa panahon ng pagsiselos ninyo.
So minsan nananawa ang lalaki, nawawala yung love o nawawala yung pag-ibig dahil sobra na po yung pagsiselos ninyo. Okay, wala namang kwenta, wala naman sa lugar. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, upang uh, magbalik yung tiwala sa inyo ng isang lalaki, huwag masyadong sobrahan ang pagsiselos. Okay, may tamang panahon, may tamang lugar para dyan. Alright? So number two, masyado kayong madrama. Ayan, ito na naman mga girls, okay? So magkakakonekta to eh. Selos, drama. Masyado kayong madrama. Okay? Halos buong buhay nyo na lamang ikinuwento nyo na sa inyong jowa. Masyado kayong madrama. Masyado kayong iyakin. Okay? Halos para lagi kayong aping-api sa lahat ng bagay. Iwasan nyo mga kamamay ang maging madrama. Okay? Kasi nakakasawa din yung ganyan. Puro kayo mukmok, puro kayo iyak, puro kayo pabebe, para kayong mga bata. So ipakita nyo na matapang kayo. Ipakita nyo na nandiyan kayo. Ipakita nyo na kayo yung tumayo sa sarili nyong mga paa. Hindi yung nahirapan lang kayo ng konti, iiyak-iyak kayo. Okay? Hinahamon lang kayo ng buhay. Sabihin nyo, hindi nyo na kaya. Hinahamon lang kayo ng buhay. Sabihin mo, uh, gusto mo nang tapusin ang lahat ng ito. Di ba? So huwag ganyan mga kamamay. Pag masyado kayong madrama, ang isang lalaki ay uh, mauumay sa inyo, mananawa sa inyo kapag kaganyan. So ipakita nyo na matigas kayo, na matapang kayo. <clears throat> Excuse me, ipakita nyo na nandyan yung tibay ng inyong loob. Okay? So huwag kayong umiyak. Kung kayo man is masaktan, dapat malawak ang pangunawa ninyo, ang inyong isipan na ganyan talaga ang buhay. Okay? So ipakita nyo sa inyong mga partner na matapang kayo, hindi kayo iyakin, okay? Hindi kayo madrama. Kasi ang isang lalaki, umay na umay na yan sa mga kadramahan ng mga babae. Wala naman minsan, yung pagdadrama nila, wala naman sa lugar. Yung pagdadrama naman nila, wala ang patutunguhan. Kaya mga kamamay, Uh, mga girls, sinasabi ko sa inyo, lawakan nyo ang inyong pangunawa. Walang panahon para maging bata-bataan kayo. Okay, tapos na kayo dyan. Nagka-jowa kayo, nagkaasawa kayo, pero huwag nyo nang dalhin yung pagiging isip bata ninyo. Okay, be matured enough. Huwag masyadong maging madrama. Ayaw namin yan yung mga ganyan. Okay, possible. Pwede namin kayong iwanan kapag kaganyan. Makakasawa yan. Nakakasawa yung pagiging madrama ninyo. Alright? So number three, palagi ka na lang tama. Ayan, most of the girls na naman to. Kahit mali na kayo, pipilitin nyo pa rin maging tama.
Kahit sobrang maling-mali na yung ginawa ninyo, sasabihin niyo pa rin kayo pa rin yung tama. Bakit ganyan kayo mga girls? Bakit ganyan kayo? Okay, paliwanag niyo sa akin kung bakit ganyan kayo. So kahit yung mga ginawa ninyong kasalanan, sasabihin niyo, tama lang na ginawa niyo yon, kahit maling-mali. Kahit yung mga jowa ninyo, wala namang kasalanan, sisisihin niyo pa rin. Di ba? So wag ganyan mga girls, wag niyong ipakita na kahit mga mali na yung ginawa ninyo, eh pinipilit niyo pa rin itama. Okay? At may at lahat ng bagay para sa inyo, pag kayo ang gumawa, laging tama. Pero pagka kami ang gumawa, kapag ka mali, sadyang mali. At kapag ka tama, pipilitin niyo pa rin maging mali kami at kayo pa rin yung maging tama. Kaya siguro lahat ng mga babae dito may mga tama. Kasi most of the time, kayo palagi yung tama. So mga kamamay, lawakan niyo pa rin ang pangunawa ninyo, ang pag-iisip ninyo, aminin niyo sa inyong sarili kung kayo ay nagkasala, kung kayo is nagkamali, at huwag niyo nang gagawin pong mga dahilan, okay? Yung uh, mga gawain naming mga lalaki para maging tama pa rin kayo, okay? So sana aminado kayo sa inyong sarili kung kayo ay mali, mali kayo, okay? Huwag niyo nang ipilit pa kung kayo ay mali at kami ang tama, mababaliktad pa ang istorya. So wag ganun ha. So uh, para palagi tayong okay, sama-sama tayong uh, lumago, umunlad. So sana aminin natin sa ating sarili kung tayo is nagkamali, tayo ay nagkamali. Mas mapapatawad tayo ng isang lalaki kung sasabihin natin sa sarili natin or aaminin natin sa ating sarili na tayo ay talagang nagkamali. Okay, wag palaging tama ha. Wag palaging tama kasi Kasi mahirap yan. Kasi sa buhay, hindi palaging tama. Kung hindi nyo kayang tumanggap ng pagkakamali, sigurado ako, hindi nyo rin kayang tumanggap ng uh, appreciation. Okay? Kaya kung ako sa inyo, huwag palaging maging tama kahit mali na yung ginagawa. Okay? So next, nakakalimutan nyo nang maglambing. Mga girls, mahalaga to mga kamamay ha. Sinasabi ko sa inyo, palagi nyong lambingin ang inyong mga mister, ang inyong mga jowa, ang inyong mga partner. Kasi kapag ka nakalimutan nyo yan, mafe-feel namin na parang nanlalamig na kayo. Mafe-feel namin na parang nawawala na kayo ng gana sa relasyon ninyo. Kaya mahalaga mga kamamay, upang hindi mawala ang love ng isang lalaki sa inyo, pilitin nyo pa rin na maging hands-on sa kanya. Maglambing kayo, ipakita nyo yung pagmamahal, maging sweet kayo. Kahit nasa public kayo, hawakan nyo ang kamay, halikan ninyo, mga jowa nyo naman yan, mga asawa nyo naman yan, yakapin nyo madalas. Okay, maglambing kayo. Alright? So makakatulong yan upang sa ganon, uh, hindi mawala yung love, okay, ng isang lalaki sa inyo. Kasi baka mamaya sa, sa, sa inyong ginagawang uh, hindi paglalambing sa kanya, sa iba niya hanapin yan.
Okay? Sa iba niya matagpuan yan. Kayo rin. Sinasabi ko sa inyo. Kung, kung, kung naghihintay kayo kung sinong gagawa nun, eh malamang dapat kayo. Wala kayong dapat hintayin na panahon. Anytime, anywhere, yakapin nyo. Okay? I-holding hands nyo. Walang masama dyan. Kasi sa inyo naman yan, jowa nyo naman yan, asawa nyo naman yan. So ulitin ko, kailangan maging malambing kayo. Huwag niyong aalisin nyo sa inyong sarili. Maging malambing kayo para oras-oras maramdaman ng lalaki na mahal nyo sila. Alright? So last, yung sobrang pagmamahal, yung sobrang pagbibigay nyo ng oras, yung sobrang pag-validate ninyo. Okay? Minsan, hindi na nakakatulong yung sobrang pagmamahal. Masyado nyong pinaglalaanan ng oras ng panahon. Lagi nyo gusto, lagi nyong gusto siyang kasama. Saan man kayo magpunta, dapat nandun din siya. Mga kamamay, huwag nyo masyadong paghigpitan ng isang lalaki kapag kaganyan. Yung sobra nyong pagmamahal, possible, possible, masayang yan. Possible, iwanan kayo ng lalaki kapag kaganyan, sobra nyo silang minahal. Kasi, kasi yung oras ninyo sa kanya na lang umikot. Kasi yung maghapon ninyo, gusto nyo siya na lang ang lagi nyo kasama. Wala na kayong ginawang uh, trabaho. Wala na kayong ginawa sa buhay ninyo kundi ang makasama ang isang lalaki. Dahil sobrang mahal ninyo, ayaw nyong maalis sa kanyang, ayaw nyong maalis sa inyong mata ang isang lalaki. So, marirealize niya na masyado na kayong uh, nagiging uh, sobra sa kanya. Kaya ang mangyayari, maghahanap siya ng iba. Ang mangyayari, uh, mauumay siya sa pag-ibig mo, mauumay siya sa attention mo. Kaya kung ako sa inyo, bigyan nyo rin ng paminsan-minsang pamis factor. Okay? Magpamis kayo para sa ganon, yung init ng pagmamahal hindi mawala, yung love ng lalaki sa inyo hindi magbago. Okay? So, wag masyadong uh, pagkatutukan ang pagmamahal, wag masyadong ibuhos lahat. Kasi minsan, ang lahat ay nakakaumay din, ang sobrang tamis, nakakatusing din. Kaya kung ako sa inyo, tamang pagmamahal, tamang atensyon, sapat na oras, okay, yan lang ang ibigay niyo sa isang lalaki. At sigurado ako, magtatagal yan at hinding-hindi mababawasan ang pagmamahal nila sa inyo. Alright? So sa ngayon, yan lang muna mga kamamay ang aking ilang mga advice, ilang uh, mga po pwedeng uh, ipaalala sa inyo upang sa ganun ay hindi mawala ang pag-ibig o ang pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. Alright, so ulitin ko mga kamamay, meron pa tayong isang channel. Yun yung Home of Love Advice. Yun yung pangalan ng ating bagong channel. Sana po mga kamamay, may subscribe nyo din po yan at sigurado ako na mas marami ding uh, mga videos and love advices ang maaari kong i-share sa inyo. Okay? So mag-comment kayo sa video yung ginawa ko dyan para may shoutout ko kayo. And uh, syempre para makilala ko rin ko po kayo mga kamamay. Okay? So hanggang sa muli mga kamamay, hanggang dito na lang muna ang ating uh, topic. Maraming maraming salamat and see you for our next vlog. Paalam.